Good evening. Ah, tara, dinner tayo. Ito ang ating dinner. Dinner natin ngayon. Siyempre, soup. Shoyu Ramen. Nasa Japan tayo ngayon. Kain po. Pinsan. Mm.
Pan tayo.
Napaka natin. Pakahirap pa tayo. Ayos. Kain tayo. Lagyan natin ng paminta para sigurado. Ayan. Siyempre, bago tayo mag-umpisa, pasalamat tayo sa bumili at nasa taas. Lord, salamat po sa biyayang pinagkaloob mo sa araw na to. Pray for Cebu. Amen. Pisan. Mm. Soup. Dudes, thank you for coming for my life. Salamat. Ma'am Shell, Boss Alex, thank you ah. Ma'am Osang. <clears throat> Sis Dindin. Thank you. Oh? Huh? Gusto mo? Kahit soup lang? Bigyan mo sa kahit soup. Hmm? Yan lang, may ano na to eh.
Ano?
Kaya lang, maano yung ubo niya eh. Sama ng tama nung apo ko. Ubo.
Ano ba yan? Ano yan? Baka maalat na.
Uh-huh. Orange juice. Para tanggal ubo.
Oo, iihaw ko tanang ko ng pansit.
<coughs> Nako. Mm-hmm. Parang kami ni lolo niya. Ubo. Pangawa na. Bayan.
Who's that, Daddy? Who's that, oh?
Ngayon mahahawa yung apo ko pa.
Lolo?
Oof.
Please, don't skip ads. Sabi nga ni Pinsan, ah, pakihit na rin po si notification para lagi kayo updated kay Dudong. <clears throat> Marami pong salamat sa mga nagpunta kanina sa live ko. Thank you po ng maraming ng marami. Uh, Ate Lourdes, Reynolds, mm. Ate Sat, Kaeli, mm, Kaeli, mm. Mm. Log. Log? Log lang ang bebe? Hmm? No? Ang tamlay pa eh. <coughs> Okay, tamlay pa ang bebe ko. Hmm. Ang sarap. Soup. Hmm. <coughs> Sis Maribel. Ay. Mapagkukwentuhan natin. Natin pagkukwentuhan eh. Mga kadudong. Hmm.
Pasensya nyo na po ang lagi kong video. <laughs> Kaya na po sanang magtiyaga, magpasensya. Mga ina-upload ni Dudong. At least kahit papano, meron tayong upload. Kaysa naman sa wala. Kaya, sorry, sorry po. <clears throat> Hindi yan, kain na lang po tayo. <clears throat> Sarap naman kumain eh. Oh. Lalo yung ganito, ramen. Ooh! Shoyu ramen.
Dapat ano eh, po, kaya lang sara na.
Hmm?
Sa Kusana, sarado na.
Po?
Kusana, ang bibilhin ko soup.
<clears throat>
Hindi na lang open. Umordi.
Pinsan. Dudes. <clears throat> Hmm. Sarap ng soup. Naalala ko tuloy yung ramen natin sa Laguna with Ma'am Ciel. At ito na nga. <laughs> Mm-hmm. Sarap. Ito lang naman talaga ang content natin. <laughs> Kumain, maggala. <clears throat> Maggala, kumain. Kaya pagpasensya nyo na po. Pagtsagaan nyo na lang po. At kahit papaano eh, kumikita-kita tayo kahit papaano. Hindi tayo nasisiro. <laughs> Kahit papaano may nanonood. Maraming maraming salamat po. Hmm. At pag huwag po kayo magsawa kay Dudong sa araw-araw na mga ina-upload. Pasensya nyo lang nga lang po. <clears throat> Ganyan talaga ang buhay sa, sa showbiz. <laughs> Sa nilalangaw. Hindi man tayo sikat. Pero sana balang araw. <clears throat> Ah, kasi hindi na natin hinangad sumikat. Meron lang tayo video sa araw-araw. Okay na yan. At least eh, <clears throat> libangan, ika nga. Dahil wala tayong libangan kundi ito. Mag gumawa ng content. Kaya mga kadudong, paki-like, share, subscribe. <clears throat> Alam niyo naman pong napakahirap gumawa ng, ng video sa araw-araw. At sabi nga ni Kylie, Kylie, ang hirap kitain ng pera. <laughs> Ang hirap, ang daling gastusin. Mm-hmm. Ano? Eh, ganun-ganun lang. No? Nakarami na tayo. Ay, ang sarap. Uh, ang init. Uh! Ah, sarap yung mapapaso yung lalamunan mo. Sarap. Basta soup. Mm. Hindi tayo, hindi kayo magdadalang salita. Okay po mga kadudong, hanggang dito na lang ang ating video. Maraming maraming salamat po sa lahat na nagpunta sa bahay ko. Thank you, thank you, thank you very much po. At sana po huwag kayo magsawa kay Dudong. <laughs> Sa pagmamukha ni Dudong. Maraming salamat. Okay. Good evening. Bye. God bless us all. Bye-bye. See you on my next video. Bye. Thank you.